Ngayon ay ipapakita ko ang mga pang-araw-araw na buhay ng mga Agta. Ayan po. Ipinapakita nila ang kanilang mga ginagawa sa araw-araw at mga tradisyonal. Makikita nyo po. Ayan din po ang kanilang ginagamit, pantulog. Ayan. Yung ginamit nila po kanina na pangapoy ay hindi po gumamit ng lighter ni posporo. Gumamit po sila ng sarili nilang pamamaraan. Ayan. At yung mga damit na rin po, ganyan po sila manamit. Ayan po. Malapit na po ang maluto ang kanilang mga pagkain at ayan po ang mga kinakain nila. Ganyan din po yung kanilang mga bahay na gawa lang sa dahon ng dahon ng, ano ba yan? Nakalimutan ko na yung dahon na ito. Yan. Yan po yung dahon lang ng, yan po yung ginagawang bahay po nila. Dahon ng, di ko na maalala. Basta dahon lang yung bahay nila. Hi! <laughs> Yan. Ayon sa na-interview ko sa kanila, dahon daw yan ng nanga. Ayan. Yan, oh. Dahon, yan ka doon? Nanga. Okay. Yan po, mag-hi po sila, oh. Wow. Yan, dahon ng nanga daw yan. Hindi ko naman yung alam yung nanga, pero at ito rin yung ginagamit nila, oh. Kitang-kita nyo yung kuwan ng pana. Yan. Wow, yan po.